Upat ka mga tao ang giisip karon sa Dumanhog Police nga mga person of interest sa pagpanigbas patay sa 51 anyos nga negosyante ug mga hayupan sa Bukirang Barangay sa Lungsod sa Dumanhog, kahapon sa Kadlaon. Ang biktima nga si Leonardo Macario kinsa giingong padung unta sa barangay Mantalungon lungsod sa Barili aron mangumpra mga hayupan. Dakit na lang iyang ng lawa sa daan nga nagkadugo og may samad agi sa tinigbasan. Matod sa hepe sa Dumanhog Police nga kasong murder ang ilang gitan aw karon oy kaduha na lang ang kaso sa tulis. Nagtuo ang mga police nga kailara sa biktima ang mga responsable sa krimen. Subay so ni inimitanya og 200,000 pesos nga ganti sa si mayor Gungun Hika sa mga tawo nga makatumbok sa mipatay kang Makaryo. Family of the victim. Uh dinis niya sure ko or pila ka kandidato corta. Then uh, para sa investigation guys ma'am, ang motive po sa pagkamatay sa victim na is uh the intent to kill kay ah uh, based on the half points na na sa big team is for half points na so we got uh, initially uh, it as uh, so it sa market Samtang lalaki nga nag-deliver o gasolina sa Minglanilla Bay GMP facility, gida ko po sakpang misuway o palusot o gagmay pinakete sa ginudahang shabu sa sud sa pasilidad. Alas 5.40 gahapon sa hapon, nag-order ang jail aid maintenance sa Minglanilla Bay GMP o gasolina alang sa ilang generator. Gihatag lang sa delivery rider ang container sa gasolina sa jail guard. Apan ang resibo ang gidirekta unta nga sa jail aid. Din hinagisita sa jail guard. Suway unta nga ikyas ang delivery rider apan dali kini nga nakuptan. Nasuta nga improvised paper ang resibo. Nga dunay sud ng mga 50 ka mga transparent ka plastic o ka medium size sa gituhang shabu o 30 ka strips aluminum foils. Samtang, usa ka 3 anyos nga motorcycle rider ang nadisgrasya sa National Highway sa Barangay Poblasyon sa Lungsod sa Argao. Pasado alas 3 ganihang kadlaon. Human matod pa kini sa Southern Cebu sa dihang Midas magsa signage sa nagpadayang drainage construction. Tungod sa impact, nalagpot ang motorista paingon sa tubangang bahin sa naghunong nga bako. Ang motorista ang naligidala sa tambalanan. <tod>